Ayan. So, pang-apat o pang-limang take ko na to, nag-failed kasi yung <laughs> screen recorder ko. Pero anyway, pag-usapan na natin to. Katangian ng mahusay na tagapagsalita. So, basically, tungkol lang ito doon sa mga characteristics na kailangan meron ka at kailangan mong ma-develop kung gusto mong maging effective na speaker o maging mahusay na tagapagsalita. No? Sabi dito, hindi simpleng gawain na magsalita sa harap ng maraming tao, lalo na kung hihikayatin sila na mapaniwala sa iyong mga ilalahad na saloobin. Kaya dapat na taglayin mo raw ang mga sumusunod na katangian o kasanayan hango kay Arrogante noong two thousand eight. So, kung iisipin natin, effective ba talaga tayong speaker? No? Kasi minsan sa buhay natin, pati doon sa mga simpleng pagkakataon na kailangan natin ng simpleng communication skill, hindi pa natin nagagawa. Halimbawa, nagbayad ka sa jeep, meron ka pa sukli, malapit ka nang bumaba, pero hindi pa rin binibigay ni Manong yung sukli mo. Hindi ba? Nag-iipon ka pa ng lakas ng loob para lang sabihin o para lang i-follow up yung sukli mo. Minsan nga, hindi ka nakakaipon ng lakas ng loob eh. Sa sobrang hiya mo, di mo na lang kukunin yung sukli mo, bababa ka na lang. Ganun lang kasimple. Doon lang sa simpleng uh, sitwasyon na yon, hindi mo pa nagawang magsalita. What more kung yung kaharap mo pa ay maraming mga tao at karamihan pa doon sa mga taong yon ay hindi mo kilala. Okay? At ang challenge pa dito, hindi ka lang basta nagsasalita. Nagsasalita ka para magbigay ng impormasyon sa kanila, para mapaniwala mo sila. So, mas malaking challenge yun kumpara doon sa simpleng hihingin mo lang yung sukli mo doon sa jeep. Hindi ba? So, ano-ano ba yung mga katangian na dapat nating i-develop para maging effective na speaker tayo? Una, kailangan tayo ay mayroong sapat na kaalaman sa paksa. Yung mga audience kasi natin, mabilis lang nilang nararamdaman kapag yung speaker ay hindi sigurado doon sa mga pinagsasasabi niya. O kapag ka naguguluhan yung speaker, o kaya naman kapag ka yung speaker parang wala nang masabi at nagiging paikot-ikot na lang yung mga sinasabi niya. Ang gusto kong gawing example dito ay yung teacher para makarelate tayong lahat. Di ba? Kasi Um, yung teacher, isa tong skill na to sa mga pinakakailangan niyang i-develop talaga. At tayo ng mga students, agad nating nasisense yun, kaagad nating nararamdaman yun. Kapag ka yung teacher natin parang feeling natin hindi niya naman talaga alam yung sinasabi niya o yung itinuturo niya. Kapag ka para bang hindi niya naman talaga master kung ano man yung topic na itinuturo niya sa atin. Okay? So, para maging s-, effective ka na, ri-, ah, na speaker, no? Kailangan i-master mo muna kung ano yung paksang tatalakayin mo, kung ano yung paksa o impormasyon na ibibigay mo doon sa audience mo. Sabi nga nila, you cannot give what you do not have. Diba? Kung ikaw na speaker wala kang alam, eh anong ibibigay mo doon sa mga listeners mo o doon sa audience mo? Diba? Kung si teacher walang alam, anong ituturo niya doon sa students? Ganun lang yan eh. Okay? At saka mas confident ka kapag ka alam mo sa sarili mo na tama yung mga pinagsasasabi mo. Okay? Susunod, tiwala sa sarili. Sa totoo lang, dapat ito yung number one eh. Kasi walang kwenta yung mastery mo sa topic, walang kwenta yung mga kaalaman mo kung wala kang tiwala sa sarili mo, kung mababa yung self-esteem mo o yung self-confidence mo. Okay? Kahit ikaw pa yung pinakamatalinong tao sa mundo, sa klase ninyo, kung hindi ka nagsasalita o takot kang magsalita, wala din. Walang kwenta yun. Hindi ba? Hindi ka magiging effective na speaker. Okay? Paano mo ipapasa yun? For example, ay matalino ako eh, marami akong alam. Mag-teacher kaya ako. Okay? Tapos after a few years, naging teacher ka nga, pero wala ka pa rin self-confidence. Okay? Mahiyain ka pa rin. Kumbaga, nangangatog yung tuhod, tuhod mo kapag haharap ka na o tatayo ka na sa harap ng maraming tao. Diba? So, paano mo tuturuan yung students mo kung nahihiya ka? Paano mo tuturuan yung mga tao kung nahihiya ka? Okay? Isa pa, kapag nahihiya ka, nabablangko ka eh. So, kahit gaano karami yung alam mo, dahil sa sobrang pagkamahiyain mo, mabablangko at mabablangko ka. At kapag nablangko ka, wala na. Nakalimutan mo na lahat ng nalalaman mo. So, nonsense din. Okay? Susunod, may kaalaman sa gramatika at retorika. Unahin natin yung retorika, no? Ito yung paggamit natin ng mga idioma, simbolismo, at mga tayutay. Ibig sabihin, ito yung pagsasalita natin ng hindi literal. Kasama na rin dito yung paggamit natin ng euphemismo. Pag sinabing euphemismo, ito yung paglulumanay, no? Uh, for example, sa halip na sabihin mong pokpok, ang sinasabi mo, um, baba, kalapating mababa ang lipad, o Magdalena, o kaya naman ay babaeng nagbebenta ng laman. Imbis na sabihin mong um, hampas lupa, Ang sasabihin mo na lang ay mahirap. Okay? O anak pawis. No? So, ginagawa mo to o kailangan may kaalaman ka sa mga ganitong bagay o sa mga ganong uri ng paggamit ng wika para maging ano ka rin eh. Kasi speaker ka, maraming nakakarinig sa'yo, no? Mahirap na kasi baka mabash ka o baka ma-misinterpret ka. Kasama na dyan yung grammar, no? Kapag ka hindi ka masyadong bihasa sa grammar, yan yung delikado doon. Baka magkaroon ka ng mga grammatical errors habang nagsasalita ka at yon yung magiging cause ng misunderstanding o pagka, uh, maling, um, kumbaga maling pagtanggap, maling perception ng mga tao doon sa mga impormasyon na sinabi mo. So, kailangan magaling ka rin, no, sa grammar. Okay? Next, may sapat na lakas ng boses. Hindi sa lahat ng pagkakataon merong technology, merong microphone, merong speaker na nakaantabay para tulungan ka. Okay? Dapat kahit yung boses mo pa lang, kahit wala ka pang ginagamit, hindi ka nakadepende doon sa mic at speaker. Kailangan kaya mo, no? Um, halimbawa, yung teacher, mahina yung boses. Sa tingin ba ninyo, makokontrol niya yung klase? Sa tingin ba ninyo, may makikinig sa kanya? Wala. Mahina yung boses niya eh. Alam mo yung nandyan na yung teacher, pero dahil sa sobrang hina ng boses niya, yung mga kaklase mo, ang ingay pa rin, ang gulo pa rin. Parang wala lang. Okay? Kasi mahina yung boses ng teacher. Ganon din yung speaker. Pag mahina yung boses mo, hindi mo makukuha yung atensyon ng audience mo. Okay? Kailangan well-modulated yung boses mo. Susunod. Bigla ako na nag, ano eh, no? Tumigil. Okay. Susunod, kailangan ikaw ay syempre presentable. Kailangan meron kang kaaya-ayang kaanyuan. Okay? Hindi naman ibig sabihin na kailangan pogi ka, di ba? Eh, subjective naman yung pagiging pogi at maganda. Ang sinasabi lang dito, kailangan maging presentable ka naman. No? Alam mo yung mukha kang speaker talaga, mukha kang paniniwalaan. Okay? Hindi nyo ba napansin yung mga news reporters tsaka mga news anchors, lalo na yung mga nasa studio, palaging naka-formal attire. Okay? Imagine kung yung mga news anchor, yung mga nandun sa studio, naka-t-shirt lang or alam mo yun, sobrang casual na as in mga pambahay lang yung suot. Hindi magandang tingnan eh, kasi naghahatid sila ng mga valuable information sa atin. Okay? Kahit nga sa research ninyo, di ba, kapag ka kayo ay nagdi-defend sa T, uh, sa research ninyo, naka-formal attire kayo. Okay? Kasi malaki yung impact nung itsura natin. Aminin natin o hindi, may bias tayong mga tao.
Sa pagmumukha pa lang, sa pananamit pa lang ng speaker, ginajudge na natin o nagdidesisyon na yung utak natin, gumagawa na tayo ng desisyon kung pakikinggan ba natin o hindi yung taong yun. Okay? Pustahan tayo kapag ka merong gwapo o maganda na speaker, kahit walang kakwenta-kwenta yung sasabihin niyan, sigurado maraming makikinig. Sigurado yung atensyon ng madla makukuha niya. Okay? Pero kahit gaano ka katalino, kung hindi ka presentable, walang makikinig sa'yo. Okay? Kasi unang nanghuhusga ang mata at normal na yon. Okay? So, kailangan maayos ka, no? Yung time pa lang, yung moment pa lang na tinawag ka, inintroduce ka at paakyat ka sa stage, yung paglakad mo, no? Yung way ng uh, pana- pagpapanatili mo ng eye contact sa audience, importante yun para makuha yung kanilang um, atensyon. Okay? Doon pa lang kasi hinuhusgahan ka na. Paano ka ba maglakad papunta sa entablado? Diba? Baka naman nung tinawag yung pangalan mo, nung papunta ka sa entablado, alam mo yun, parang pasuray-suray ka ng lakad, para kang lasing, o kaya para kang walang gana, walang buhay. Alam mo yun, kung ikaw yung audience, tapos makikita mo ganun yung speaker, parang mawawalan ka na ng gana agad eh. Okay? So, dapat, ano ka, yung posture mo, yung lakad mo, yung facial expression mo, yung pananamit mo ay kaaya-aya. Okay? Sunod, kailangan ikaw ay may malawak at bukas na pag-iisip. Kailangan may pagpapasensya sa ilang di maiiwasang bagay sa paligid o lugar ng bulwagang pinagdarausan ng pagsasalita. Huwag magpakita ng pagkainip, pagkainis at pagkadismaya sa pinuntahang lugar at uri ng taong tagapakinig. Halimbawa, yung politiko, pumunta siya sa barangay ninyo, no? Para mangampanya dun sa covered court. Oh. Tapos mainit. Oh. Siyempre kahit mainit, hindi yan nagrereklamo. Kahit mabaho, hindi yan nagrereklamo. Kahit yung mga nakikipagkamay sa kanya, um, marumi yung kamay, kakamayan niya yan. Hindi siya magpapakita ng pandidiri o pagdadalawang isip. Bakit? Kasi pin- gusto niyang ipakita na meron siyang open-minded siya, na malawak yung pangunawa niya, na hindi siya maarte, hindi siya maselan na tao. Okay? So, malaking impact yun sa tao eh. Kasi yung mga tao, gusto nila, yung speaker ay maramdaman nila na yung speaker o yung pinapakinggan nila ay relatable. Okay? O nakaka-relate sa kanila. No? Kasi nakakaano yan eh, parang ano bang tawag doon?
Uh, nakaka-intimidate naman kasi kapag yung speaker parang ang arte, parang ang hirap niyang, di ba? Parang hindi mo na siya ka-level, parang ganun. Nakaka-intimidate yun eh. So ayaw natin yun eh. Ayaw ng audience yun. Hindi mo makukuha yung attention nila pag ganun. Hindi mo makukuha yung loob nila kapag ka ganun. Okay? That's why dapat mm, open-minded ka, no? At minsan may mga tanong, syempre, na alam mo yun, minsan below the belt. So, kailangan i-acknowledge mo pa rin yun properly. Huwag kang magpapakita na ng, alam mo yun, parang napipikon ka na. Ganon. Okay? Susunod. May kaalaman sa pakikipag-ugnayan sa tao. Ang tagapagsalita ang may lubusang kontrol sa mga audience kaya maaari silang lapitan upang makuha ang kanilang atensyon. Ibig sabihin nito, alam niyo yung mga tao na parang ang gaan nung loob sa kanila nung ibang tao, para bang ang dali sa kanila na makuha yung loob ng ibang tao. So, yon yung isa sa mga skills na kailangan mong ma-develop para maging effective na um, speaker ka. No? Kasi nga kapag nagsasalita ka, kailangan mong makuha yung loob at atensyon ng mga tao. So, ayun, pwedeng lapitan mo sila o kung hindi naman pwede, halimbawa, na, syempre kung nandun ka sa entablado at nandun lang yung mic, pwedeng, alam mo yon, try to connect doon sa mga kausap mo. Diba? Pwedeng tanungin mo sila, kamusta na sila. Okay? Huwag naman yung pagkaakyat mo sa stage, babasahin mo na agad yung speech mo. Diba? Hindi ka man lang nagpa-good morning, hindi mo man lang sila binati, hindi mo man lang sila kinamusta. Diba? Or after mo magpaliwanag, hindi mo man lang sila tinanong kung malinaw ba, kung meron o kung meron ba silang hindi naiintindihan. Okay? Kailangan magtanong ka naman ng ganon. Hindi yung tipong umakyat ka dun tapos binigay mo lang yung content tapos tapos na. Diba? Para ka namang robot nun. Okay? So, kailangan ano, makilapit ka sa kanila. Mag-connect ka sa kanila. Okay? Next. Um, ito skip na natin to for now, no? Yan. Punta tayo doon sa pagtatalumpati. Yan. Pero wag dyan. Ito yung pagtatalumpati. Yan. So, ano ba yung pagtatalumpati? No? Ah, hindi to kasama sa exam ninyo, pero yung tatlong uri ng pagtatalumpati kasama yon. O, di ba? To save your time. No? Pero syempre, i-discuss ko pa rin ano yung pagtatalumpati. Okay? So, ang pagtatalumpati ay isang buod ng kaisipan o opinyon ng isang tao na pinababatid sa pamamagitan ng pagsasalita sa entablado para sa mga pangkat ng mga tao. No? Basically, kapag nagtatalumpati ka, pwedeng nagbibigay ka ng impormasyon o nagbibigay ka ng inyong uh, opinion o saloobin. Okay? So, maraming mga pagkakataon na kailangan natin magtalumpati. No? Halimbawa, Um, isa kang politiko, yung SONA ng Pangulo, no? O kaya yung mga, yung mga nagpapa-press conference, gano'n. Talumpati din yon. Okay? Sunod, layunin nitong humikayat, tumugon, mangatwiran, magbigay ng kaalaman o impormasyon at maglahad ng isang paniniwala. Hindi ko na i-explain yun. Gets nyo na yun. Ako na naniguro, eh, no? Isa itong uri ng komunikasyong pampubliko na nagpapaliwanag sa isang paksa na binibigkas sa harap ng mga tagapakinig. Uh, ito medyo hindi na siya related sa topic natin. Yung komunikasyong pampubliko kasi, o iba't ibang uri ng komunikasyon, um, another topic kasi yun. So, skip natin to. Okay? So, meron tayong tatlong uri ng talumpati. Uh, ito, madali lang to. Yung impromptu o tinatawag na biglaan, actually, mas, all, ano siya, commonly known as impromptu. Ito yung tipo ng talumpati na biglaan at walang paghahandang naganap. Okay? Halimbawa, yung mga Q and A sa mga pageant. Okay? As in, ideally ha, kasi alam ko naman yung ibang pageant, ibinibigay na in advance yung mga questions sa kanila. So, hindi yun yung example. Yung, yung example ko ay yung ideal. Okay? Yung theoretical. <laughs> Parang ganon. Okay? Na kung saan, kung ikaw yung kandidata o kandidato sa pageant, babasahin yung tanong, tapos sasagot ka. Impromptu ang tawag doon. Kasi wala kang time to prepare, wala kang time para mag-isip. Mabilisan lang. After nung tanong, sasagot ka agad. Okay? Susunod yung extemporaryo o maluwag. Ang ganito pagtatalumpati ay madalas gamitin sa paligsahan sapagkat ang mga kalahok ay binibigyan ng paksa at sapat na oras upang sila'y maghanda. So, ang pinagkaiba ng extemporaryo sa impromptu, yung impromptu as in walang time na ibinigay sa'yo para sumagot. Yung extemporaryo, binigyan ka ng time para sumagot. Pwedeng ilang minuto o ilang oras, pero hindi aabot ng araw ha. Okay? Halimbawa, yung teacher ninyo, o oh, ito yung topic ninyo. After ten minutes, yung group one, ipapaliwanag nila sa klase kung tungkol saan ba yung topic na yon. So, yun ay tinatawag na extemporaryo o maluwag. Kasi meron kang time, no, to do some research kahit papano tungkol dun sa um, topic na tatalakayin mo. Okay? Yung isinaulo naman o pinaghandaan, kaya dalawa yung tawag dyan kasi kapag sinabing isinaulo, memorize, no? At kapag pinaghandaan, ibig sabihin, prepared. Hindi naman kasi lahat ng pinaghandaan na talumpati ay naisaulo. For example, yung SONA ng Pangulo, hindi naman yun naisa... Sa tingin ba ninyo, memor- memoryado yun ng Pangulo? Hindi. Binabasa niya lang yun.
Pero bakit uh, nasa uri ng, nasa anyong isinaulo o pinaghandaan yon? Kasi nga, yung SONA ng Pangulo, kung di nyo alam, di naman siya yung nagsusulat niyan, no? Yung ghostwriter ng Pangulo, kung sino man yung nagsusulat ng SONA ng mga Pangulo, months yung ginugugol nila para isulat yung SONA ng Pangulo sa English. Diba? Okay? Alam niyo naman kung ano sa loobin ko doon. Pero anyway, ayun, ilang months yung paghahanda para dyan. Kaya yan ang tinatawag na isinaulo o pinaghandaan. Okay? O uulitin ko, yung oras yung tandaan ninyo dito. Yung impromptu o biglaan, walang time. After ng question, sagot agad. Yung extemporaryo o maluwag, binibigyan ka ng ilang minutes o ilang oras. Okay? Extemporaryo ang tawag doon. Yung isinaulo o pinaghandaan, binigyan ka ng araw, linggo, buwan o even years, no? Para paghandaan yung iyong speech. Okay? Isa pang halimbawa ng isinaulo o pinaghandaan ay yung valedictorian speech. Nung mga time na uso pa yung valedictorian sa klase, no? Makikita mo yung valedictorian ninyo, kung March yung graduation, January pa lang, no? Nagre-ready na yan ng kanyang speech. Grabe, no? January pa lang, alam na ng mga teachers kung sino yung magiging valedictorian. Parang may magic. Pero anyway, sana ma- <laughs> na-realize niyo yan. Pero anyway, uh, ayun, isa yung uri ng isinaulo o pinaghandaan na talumpati. Kasi uh, matagal yung preparation para doon. No? So, ayun lang. Kung meron kayong tanong o nalilito kayo, pwede nyong i-comment sa baba. Okay? So, I hope makatulong to sa exam ninyo. Yan lang.